Alam niyo ba na si P. Diddy at si Beyonce ay nasasangkot ngayon sa mga pagkamatay sa mga iba't ibang celebrities, Hollywood music industry? Unang teorya, ang sikat na kanta ni Jacob na ang title ay She Knows. Kung mapapansin o mapapakinggan niyong mabuti, nagbanggit siya ng pangalan ng iba't ibang celebrities na yumao na sina Aaliyah, isang American singer, Left Eye, isang rapper at songwriter, at King of Pop na si Michael Jackson. Silang tatlo ay namatay sa pare-parehong araw, ngunit magkakaibang buwan. At sinasabi ng iba, isa daw si Diddy sa likod ng trahedyang ito. Kung titingnan natin yung petsa ng pagkamatay nila, una, si Left Eye namatay sa ikaapat na buwan ng taon, April twenty-five, two thousand two. Kung titingnan natin sa ikaapat na letra, sa alpabeto, ito ay letter D. Pangalawa, si Michael Jackson naman ay pumanaw noong June twenty-five, two thousand nine. At ikasyam ng alpabeto ay letter I. Kaya kung titingnan mo mabuti, lahat sila ay namatay sa pare-parehong araw. Kung titingnan mo ang ika twenty-five sa alpabeto, ito ay letter Y. At kung ito ay i-connect natin sa isa't isa, ay lalabas sa letrang bubuo sa pangalang Diddy. Hindi lang yan, dahil kung pagsasamahin natin ang tatlong taong yumao, ay ang lalabas dito ay number seventy-five. At alam nyo ba kung anong ibig sabihin ng numero sa numerology? Ay last nakabilang sa seven deadly sin. At nasasangkot din si P. Diddy kay Justin Bieber dahil namolestya daw ito nung bata pa.